Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong mga post. Una, si Sass Rogando Sasot. Sabi niya, Kiko Barzaga is on fire. Shit! Uh, isinare lang ni Sass Sasot yung post naman ni Kipichu. Sabi niya, pasensya na sa, tag, sa mga taga-distrito nito. Wala kayong kahit anong bagong infrastruktura hanggang twenty twenty-eight. Or baka ewan ko sa Gen Z na ito, okay lang ba? Dasmariñas, Cavite? Isinare ni Kipichu ang post ni Congressman Kiko Barzaga na napakatindi. Binirahan niya na ang Pangulo ng Pilipinas. Una niyang binirahan, Speaker Martin Romualdez. Sabi niya, dapat siya ang humarap sa investigasyon sa flood control anomaly dahil naniniwala ang kongresista na may kinalaman si Speaker Martin Romualdez. So, unang birada. Mamaya, sinunod niya si Senate President <laughs> Tito Sotto. Sabi niya, Discaya lang ang kaya mo, takot ka kay Romualdez. Sino pa yung mga binira niya? Lacson. Sabi niya, tignan natin kung kaya ninyong mapatawag si uh, Zaldy Co at Romualdez sa Blue Ribbon. Pag napatawag nyo, okay, goods. Pag hindi, patulad lang kayo ni Sotto. <laughs> Sino pa? Vince Dizon, Secretary Vince Dizon, binirahan din niya. Ala yan, loyalista ni Romualdez, yung Dizon na yan. <laughs> Magre-resign din yan sa twenty twenty-six dahil mapupuno ng baha <laughs> ang ano. Oh, so walang katapusan, no? Ngayon, presidente. Oh, basahin ko ang kanyang post, ha? Birada niya sa presidente. Ang pagkaiba sa Pilipinas, ang presidente ang takot sa House Speaker. Ang tindi. Sampal sa mukha. <laughs> Ano sa tingin nyo? Saan nanggagaling ang tapang ng batang kongresista nito na masabi niya social media, ang presidente takot sa House Speaker? Agree ba kayo? Kasi itong nangyayari sa atin ngayon, itong flood control, Akala ng presidente, okay ang flood control eh. Kaya nga ipinagmayabang niya noong twenty twenty-four na SONA yung five thousand five hundred flood control projects. By that time, tiwalang-tiwala pa siya na everything is okay. O ngayon, nagising na siya sa katotohanan.
Ito ni tanom.
Niloloko lang pala siya.
Kaya alma.
Guni-guni. Palpak. Mahiya naman kayo. Tapos pumalakpak pa sila. Oh. Saan ang punot dulo? Bakit nagkakaproblema sa flood control projects? Hmm. Yun na, yung pinapaliwanag ni Senator Lacson at Mayor Magalong. Collusion, uh, highly organized syndicate groups, nagkuntsabahan, lawmaker na nag, uh, pupundo through unprogrammed funds or ano yan, budget insertion, lawmaker, D P W H official kasama ng taga-C O A and the contractors. So bakit hindi masawata ito? Bakit pinabayaan for the last three years? Ngayon lang sila gumagalaw na to a point, nagbuo na ng Independent Commission on Infrastructure. O, ano sa tingin nyo? Maniniwala ba kayo na ang investigasyon nito tatamaan ang mga contractors, mga lawmakers? Bilib ako ito kay Miss Karen Davila. Ginigit niya sa mga interview. No? Alam natin, ang utak nito ay mga lawmakers. Bakit ang mga kontratista lang ang tinatarget nyo? Ganon siya pag magsalita. Ini-interview niya ang mga ano. So, nagalit na daw ang Pangulo nung makita niya yung sangkatambak na pera na mga kickbacks. Sabi niya, lintik ang mga yan. Anong gagawin nila sa pera na yan? Sabihan niya yung mga ano. <laughs> Grabe, ang presidente takot sa House Speaker. Ano kaya ang response nito ni Auntie Claire? Auntie Claire, sagutin niyo ito. <laughs> Na-imagine ko na ang sagot ni Auntie Claire nito eh. Ano kayang sagot niya? <laughs> Magbasa lang tayo sa mga comment.
Le Tigelo, reverse psychology on the six digits pa din ako. Mama Isato, the Kiko with balls. Other Kikos are with big mouth. <laughs> Margarita Aguilar, Goliath versus David. Tinoy Osorio, he is the man of the hour. Why Kurat? Go, go, go. Kim Kim Ken, blazing. Ninya Tungol Corton, truth. Oh, totoo daw. Ang presidente takot sa <laughs> House Speaker. Aguirre Cecilia, he is right. Mm. Eds Borsi, you know why? Takot si presidente kay Tamba. Tamba is a pro or professional in blackmail. He has lots of evidence to bring Ngagba down. I've watched too many movies about this and I think they are part playing the role of a villain in the movie. Jenny Bidañez, very zealous. Ito si Congressman ano, Barzaga, zealous. God be with you. Joanne, okay na, walay. Rather than have a project pero ghost naman. Oh. So baka apektado ang fourth District of Cavite, Dasmariñas. Dahil kinakalaban na ng kongresista nila ang powers that be, ang magpinsan. Okay, uh, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para itong tribo na kawawa ang kanilang tahanan, nauulanan na sila dahil butas-butas ng kanilang mga bubong ay makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ug karon mao na ni ang maka mag-atop nga tagaan og yero. Og iyang anak lang ang nagpas-an kay iatop sa iyang mama. So makita gyud nato ang balay ni nanay nga gubaon na. So atong sudlon. So mao na ni ang atop ni nanay, kuan lang, trapal lang ang atop ni nanay. So makita gyud nato ko. So mao ni ang kahimtang nga kung muulan, ulanan gyud siya kay kuan lang ang, ang iyang atop. So mao ni ang balay ni nanay nga karaan. Makita gyud nimo nga trapal lang.
Ipaisag unang kakanal lang ng kakanal.
Gamay na lang iyang atop.
Yan.
So nauman na gyud og atop ang balay ni nanay. So nindot man tan-awon. So karon nanay, unsa imong masulti nga nahuman na og atop og natabangan ka og yero?
Ang kuan lang nako nga dako kayong pasalamat nako ni Sir Salamat sa Ginoo sa nagtabang aning kuan gihatag sa ako nga sin.
Oo.
Dako kayong pasalamat nako og kinsa nga tawo ang nagkuan hatag ani. Nya ang isulti lang nako nga kuan kanang tas-an siya kinabuhi. Hinaot unta nga kuan sa sunod-sunod nga uh,
So na kay bana nanay wala?
wala.
Oh, so pila ka tuig nanay nabalo ka?
Kapin duha ka tuig.
Oh, so si nanay balo og duha na ka tuig nga wala iyang bana. Kay wala na.
Busa salamat kaayo sa kuan uh, Ginoo ug sa nagtabang sa kuha.
Oh, sige nay, salamat pod.
Oo.